Di pa ako guys. Di pa ako guys. Di pa ako guys na mapapagod.
Hmm? Ano, tabi ka, dali.
Yun, bukas!
Ate, may yakisoba po kayo? Magkano po isa? Ha? Apat.
Mama, mama, na, bu, naiinom ako na. Naiinom na ako.
Po? Ay, may ibang kulay ba yun? Opo, yan, te. May iba palang kulay yan. Akala ko yan lang.
Tatlo na lang pala.
Okay, sige, te. Okay lang po. Tapos, ano, te? Isang mangwan.
Mama.
Oh. May asin po kayo?
Na ano?
Ah, sige po.
Mama, mama, mama.
Yes po, baby.
Naiinom na ako. Naiinom na ako eh.
Ha?
Naiinom na ako. Ice cream na lang.
Naiinom pero ice cream ang gusto mo. Ayos ka.
Kasi hindi pa nga ako nakakakain eh.
<laughs> Sito na lang. Te, may sito po kayo?
Sito na lang pala.
Ay, yung maliit lang po, te.
Hmm, diyan ako. Diyan ako.
O, hawakan mo to.
Diyan ako. Hindi, ilagay mo na lang muna dyan.
Ay, bawal mag-video. Magagalit si ate.
Eh.
<laughs> Ikaw ang bibidyohan ko, tapos i-reels kita. Gusto mo?
Pero na, hindi naman nakatapat sa'yo
<laughs>
Ah?
eh.
Hindi?
Hindi naman po.
Hindi. Naka, naka,
Safe po.
Ito, nakaano lang.
naka ano. O, para maging ano ka, maging bida ka sa... <laughs>
Naku po, te. Naku, ang hilig niyan mag-video.
Nag-ano ka, minsan pag bumili ka dito, kukunin kita.
<laughs> Sige po.
Sa reels. <laughs>
<laughs> Thank you. Halika na na. Ako na mag-open. Dali.
Mm.
Uy, painom! Uy, painom.
Mamaya na kasi malamig pa.
Ah! Ah!
Isan mo. Wala lang na. Huwag kang tumakbo. Asan na yon? Oh, huwag kang tumakbo.
Hello, meron ng um, dito dito.
Kuya Vincent, oh. Oh, dali pasok na. Sarado mo yung gate. Rio. Ay, hindi pa rin ano, gumagana. Ano na, hindi pa rin okay?